Kusog kaayong hangin, nagkatkat siya sa balay. Sa babaw atop taong hangin, no. Kay naay mga sipyat. So gina-repair. Kay tig-ulan na. Wala, kusog kay hangin. Kusog kay hangin. So kusog kay hangin. Akong mga manok di katultol sa ilang tuluganan. So nay usa nga natalang. Ara oh. So amo ni akong avocado batuganan sa akong manok. So mora na akong manok <laughs> sulod sa 5 years. Sulod sa 5 years na akong puyo diri sa akong balay. Mora na akong manok. Actually ilang mama ani gipatay, gipatay sa iro sa kampo. Toy naa sa kampo dara toy ni Litlet, daghan kay balhibo sa manok nga puti. Tapos napay mga iring. Unsa na may iringan ni oy, mang disturbo man sa mga nangatulog. Oh. So, isa sa mga dako nga kahoy sa akong balay kay ang santol. So, naa na siya bunga. And then ang uban sa babaw tagdutay lang ako nang gikuha. Then ang iban is nangka kag ano. Ari naman santol sa balay. So nalipay gid ko nga naay santol akong balay. Kay naa na siya bunga. Ayan. So yung bunga. So ito yung aking store. Sari-sari store. So ito po ay aming window. So ginawa ko siyang store. Ayan guys, stranded mi kay gaulan. So na papuli na kami and then naa pa mi bugas. So nagkuha kog dahon saging. And then ari akong mga kaubanan. Charan! Nan. So ari kami karon sa kakahuyan. Check alas 11:48.
Mata-mata.
So stranded kami kay gaulan. So ayan.
Nayag naman.
And then dire kami nagtago.
Mata-mata dako aron baha.
Ta malakat na ta kay basig baha. Di na. So na ako'y kuan diri, na ako'y dahon saging kay no nami bugas karga and then naa pud ko'y mga gipalit gikan sa fiesta. <laughs> So wait lang. So guys, finally nakauwi na kami sa aming bahay. So super lakas ng hangin at ulan, pero ngayon medyo okay na siya and nasa labas kami.
Yan ang kamot.